Nagtataka ko, tatlong taon na ako umalis sa City Hall eh. Bakit ngayon lang nila sinabi marami tayong utang? Bakit nung pag-upo nila, hindi kagad nila sinabi na may utang tayo? Tama ba? Pero ngayon sinasabi nila maraming utang. Ito na po, mga nanay ko, mga tatay ko, lolo't lola ko. Ito sagot. Opo. Eh bakit ako nangutang? May pandemya eh. Amerika nangutang. Pilipinas nangutang. Ako nangutang. Bakit? Nagsara ang negosyo. Anong epekto? Walang trabaho ang tao. Pag walang trabaho, walang pitsa. Pag walang pitsa, walang chicha. Tama ba? But you never, and I challenge them, hindi kayo nakapakinig sa akin ng reklamo bilang mayor. Hindi nyo narinig sa akin, wala tayong pera, mamatay tayong dilat ang mata. Anong ginawa ko? Imbis na magturo-turo ng problema na may problema, we took the responsibility because I asked you to vote for me in two thousand nineteen na maging mayor. Akalain ko ba magpandemya? Pinanindigan ko. Well, bakit? Dalawang milyong bibig umaasa sa lokal na pamahalaan. Dalawang milyong nangangamba, baka mamatay sila. Salamat sa Diyos, nandito kayo ngayong araw na ito. Nakaraos tayo, buhay tayo lahat. Marami sa atin, patay na. Marami sa atin na infeksyon ng COVID, kapitbahay, kakilala, kamag-anak, kaibigan, kaklase, nangaubos. Bagay na ipinagpapasalamat natin sa Diyos, dala na tayo nagkakakwentuhan dito sa Isetann Recto. Nakaraos tayo. Nakatawid tayo. Ngayon, matanong ko po kayo, sino dito ang may anak? Taas ang kamay. Sino ang may apo? Straight talk, real talk. Kapag ang anak ninyo, ang apo ninyo, walang makain, gagawa niyo ng paraan? Ang apo ninyo walang madede, gagawa niyo ng paraan? In fact, hula ko gagawin niyo. Iuutang niyo, iraraos niyo, itatawid niyo. Ganyan din ang ginawa ko bilang ama ng lungsod ng Maynila. I never complain. I tried to find ways. For ninety days, siya sa atin po ninyo ang kasaysayan. ninety days pag-lockdown. ninety days ni isang gabi, ni isang araw, hindi ako umuwi ng bahay. Sa City Hall ako natutulog.
ninety days. Ako na may pinakamakapangyarihang pwesto sa Maynila. Pero ni isang araw, hindi ko nakita yung lima kong anak. Ni hindi ko nakita ang asawa ko. Bakit? Doon ako natutulog City Hall dahil naghahanap ako ng paraan kung paano maitatawid ang mamamayang umaasa sa kanyang pamahalaan. O ano nangyari? Ano naging resulta ng sakripisyo ng kapwa ko nagtatrabaho sa City Hall? Ano nangyari sa atin? Buwan-buwan, nagkaroon tayo ng food box. Hindi pa naubos yung food box, dumarating na naman yung isang food box. Sa ibang syudad, naka-plastic, mayaman sila pero naka-plastic, kala mo nasunugan. Pero tayo hindi. Bakit? Bakit tayo kakaiba? Bakit tayo kakaiba sa buong Pilipinas? Malayo pa yung problema, inabatan ko na. Nakaraos tayo. Tama ba? Primo tayo, tayo lang ang may pinaka mahal na gamot ng COVID. Tocilizumab, Remdesivir, Molnupiravir, ang bawat isang botelya, daang-daang libo. Sa Maynila, wagas, eighty-four years old, Santa Ana Hospital, forty-five days naka-intubate. Nung dumating, yung tocilizumab, isinaksak sa matanda. Awa ng Diyos, buhay pa hanggang ngayon yung matanda. Ospital, COVID hospital, bakuna rito, bakuna doon. Gamot dito, gamot doon. Testing dito, testing doon. Nakaraos tayo. Ngayon, ang tanong, saan ko kinuha yung pera? Ano yun, lumipot ako ng ginto? Hindi. Pinanindigan ko. Ngayon, kaya nga sinabi ko doon sa Facebook ko, hindi ba every Friday nagre-report ako sa inyo sa Capital Report sa Facebook? Ano sinabi ko? Pumanatag kayo mga batang Maynila. Pag wala na tayong pera talaga, nakita niyo itong relo to, patatas ako kay Tambunting, makaraos lang tayo. Because that's how being a parent. You are a parent of two million people. You find ways. If there is a problem, you don't point fingers. You know, the irony of this, alam niyo mga nanay tatay ko, lolo't lola ko, alam niyo nakakalungkot dito? Lahat daw ng ginawa ko na yon masama. Masama umutang. Tanong natin, saan ba ako umutang? Kay Lucio Tan? Kay Gokongwei? Hindi. Saan ako nangutang? Sa gobyerno. Saan gobyerno? Land Bank. Sino may-ari ng Land Bank? Gobyerno. Sino may-ari ng D B P?
Oh, madaling salita, imumuestra ko lang para mas madali natin maintindihan. Ito pong katawan ko, ito ang gobyerno. Yung kaliwang bulsa ko, national government. Yung kanang bulsa ko, local government. Tayo. Madaling salita, ang ginawa ko, dumukot lang ako ng pera sa kaliwa, inilagay ko sa kanan para sa mamamayan ng lungsod ng Maynila. Parehong gobyerno. Tama po ba? Oh, pero ang importante, salamat sa Diyos. Buhay tayo lahat ngayon. Mahirap ang buhay, nakararaos tayo. Habang buhay, may naman. Eh ngayon, huwag ka sila makareklamo. O sige, sige, tingnan natin. Sakyan ko pa rin kasi nga ayoko kayong bigyan ng puot o galit eh. Sakyan natin yung argumento. Maraming utang. Masama pala mangutang. Tanong, eh bakit nyo inaprubahan? Sino ba ang vice mayor noon? Sino ang konsehal noon, majority floor leader? Si Chihuahua. Ah, totoo naman eh. Eh bakit ngayon eh, may pasabi-sabi pa silang, I felt betrayed. Wow. Magsyota? You know, tatagalogin ko yung ano ah, yung the word betray. It's a very strong word. Betray. Ang Tagalog niyang taksil. Pinagtaksilan ako. Hahayaan ko kayo humusga. Para sa akin, ang pinakamabigat na pagtataksil ay pagtataksil sa sinumpa mong tungkulin na paglilingkuran mo ang taong bayan na hindi mo ginawa. Yun ang tingin kong pagtataksil sa taong bayan. You don't owe. Hindi ikaw ang may-ari ng posisyon. Ipinahihiram lang sa iyo ng tao yan. At every three years, magre-renew ka ng kontrata sa taong bayan. Tama ba? Huwag ka na bumalik! Ay, nasasyak ako eh. Hindi ko kasi sila nakitang ganyan eh. Biruin mo lahat ngayon, mali. Eh nung umalis ako, may utang na eh. Bakit nyo lang naalala, ngayon nyo lang naalala may utang? Oh, hindi raw nakakilos dahil may utang. Eh talagang ganun ang buhay. Eh iba nga sa inyo ngayon dito, nagbabayad pa ng utang eh. Oh, tama, Bombay pa. Kapag kagipit, sa Bombay, kumakapit. Hindi, di ba? Eh ngayon, kung sila'y nagrereklamo, nahihirapan sila sa trabaho nila, unang-una, hiningi nila yung trabaho na yun sa taong bayan eh. Ngayon, puro kayo reklamo. Tama ba? O sige, reklamo kayo na reklamo, maraming utang. Umalis kayo dyan, ako magbabayad.
Simple lang oh. Eh, talagang ganyan. Dati, papapalakpak-palakpak pa sila sa akin. Wow! Nasa kodli ko lahat yan eh. Di ba nandito lahat yan? Palakpak, wow! O tingnan ninyo. Sino dito taga Quiapo? Huwag kayong lumayo para makita ninyo yung pera ninyo. Kasi hindi ko naman pera yun eh. Pera ng taong bayan yun eh. Maraming squatter sa Quiapo. Alam natin pare-pareho yan. Tabing ilog. Nagpagawa ko ng pabahay. San Sebastian Residence. Nandiyan dyan? May laman? Tapos na ba? Eh, ba't hindi pa pinamimigay sa taong bayan? Eh, ba't hindi pa nga pinamimigay? Tapos na, di ba? Hindi.
Timing sa eleksyon.
Sagutin niyo po ako. Totoo bang tapos na ang San Sebastian Residence? Eh, bakit hindi pa pinamimigay?
Sa eleksyon.
Eh, ano bakit? Eh, baka maalala niyo ako eh. Sabi nila, wala daw R O I. Alam niyo ibig sabihin ng R O I? Return on Investment. Bakit? Ang paggugobyerno negosyo? Sasabihin ko sa inyo, ito, on a personal note, on a personal belief, dati akong squatter. Para lang ano tayo, cuentas claras. Ito personal kong paniniwala. The biggest return on investment in public service, yung itaas mo ang dignidad ng pamumuhay ng inyong mamamayan. The quality of life, the quality of living in a community. Yun ang pinakamagandang return of investment. Dahil ang gobyerno hindi para kumita, ang gobyerno ay para gumastos. At paggagastos ka, you make sure that every single cent, the resources of the government ay kailangan kapakinabangan ng iyong mamamayan at ng kanilang salinlahi. That is the return of investment. Kaya pala gusto kayong i-online online sa health center para ano, makasingil sa PhilHealth. Tingnan ninyo, hinihingi kayo ng PhilHealth. Tama ba? So, kita na naman. It's supposed to be service. Kaya po, mga nanay tatay ko, hindi ko na paabuti ng alas dos ito, mag-aabo na pa si Apple Nieto. Oy, last na lang, hindi ko alam kung napansin niyo to ha.
Hindi niyo napansin dumudugyot na ulit ang Maynila?
Yes! Tama!
Pansin niyo?
Yes!
Parang wala na namang gobyerno. Napapansin niyo? Pumanatag kayo, ibabalik natin ang sigla ng Maynila. Babalik na po ako. Oh. Totoo kaya yan? Teka nga, ma- tayo naman ang magkwentas claras ngayon. Gusto niyo ba talaga akong bumalik?
Yes!
Wee! Di nga. Promise?
Promise!
O sige, tingnan natin ha. Taas ang kamay ng gusto akong bumalik. Tulog ha?
Talaga!
O. Promise ha?
Promise!
Kasi kinakabahan kami lahat. Bakit po? Bakit kami kinakabahan? Napansin nyo ngayon? Biglang kilos? Laban sa bilis kilos? Pansinin ninyo. Alam niyo bakit? Anim na buwan yan, baka manlamig kayo. Eh, babaha ng A I C. Akap. Tupad. Tama ba? Hindi niyo napapansin dumadalas ngayon? A I C, tupad. Eh, ito naman. Ito naman. Kasi gusto ko lagi mapabuti kayo eh. Mga lolo't lola ko, nanay tatay ko, tanggapin nyo. Pera nyo naman yun eh.
Yes!
Tama ba? Pero mo bibigyan ka dalawang bulig, tatlong bulig, apat na bulig. Wala kang kahirap-hirap, kukuha ka lang ng walis sa may picture. Totoo? <laughs> Di ba? Sayang din naman. Eh, forfeiture rin naman yun. But uh, basta ako, I always trust your judgment. You have already your wisdom in you because of your experience in life. So you know already what is right and what is wrong. Now, pagtanggap nyo, Nay, natanggap nyo na, ipapaalala ko sa inyo si Juan namatay. Opo, namatay.